So ayun guys, nandito tayo sa likod ng aking bahay. Kung nakikita nyo to, ito yung isang uri ng ano, ng ginugulay namin ito dito sa Bicol. Ito ay tinatawag dito na bago. Ayan, bago. Ito yung ano, ito yung dahon niya, yung talbos nito, tulad nung mga nakita nyo, nandyan sa taas. Yung pinakatalbos niyan, yan yung ginugulay namin dito. Ayan, namumunga ito ng kulay pula pag hinog na. Tapos para siyang may shell yung bunga nito. Tapos inaano lang, piniprito yung bunga nito. Ayan, piniprito yung bunga nito. At napakasarap din, parang mani ang bunga nito. Ayan guys, kung makikita nyo ito, ito yung bago dito sa amin. Ayan, kung makikita nyo, ito guys, yung kanyang dahon. Ayan yung kanyang dahon. Tapos, ang lasa nito, ang pinakalasa nito, para ka ring naggulay ng ano, ng talbos ng kamuting kahoy. Ganito po yung lasa niyan. Ayan. Ang pinaka masarap dito sa bago, ayan, dapat lulutuin mo siya kasi nakakahilo din to. Katulad din ito ng talbos ng kamunting kahoy. Dapat lutong-luto yung pakaluto nyo sa dahon nito. Eto, kung makikita nyo guys, medyo nga lang mataas yung mga talbos nito. Ayan, isa siyang puno. Ayan, kung makikita nyo, isa siyang puno na yung talbos ay ginugulay. Ayan. Yung ano niya, ito yung kanyang, ayun, hindi pa namumunga. Ayan, pag namunga to, makikita nyo yung bunga nito. Kulay green, tapos nagiging dilaw, tapos pag malapit na siyang mahinog, kulay pula. Ayan. Tapos may shell siya. Ayun, isasangag mo lang yon para gawing mani. Ayan, para gawing mani. Eto guys, makikita nyo, ang daming talbos. So, kukunin natin yon kasi yun ang gugulayin namin. Ayan yung mga talbos niyan. Yung ano, yung mga talbos niya na nitong bago. Ayan. Gugulayin namin yan, gagataan. Masarap yan sa gata. Oh, kaya alam ko yung mga Bicolano lang nito ang nakakaalam kasi sa Bicol lang ito ang panay ginugulay. Lalo na kung may mga ginagawa itong bakod, tinatanim ito sa mga paligid ng bahay para mayroon silang ginugulay. Ayan, para mayroon silang ginugulay. Napakasarap ito guys na ano, napakasarap itong gulayin. Favorite ko to. Isa ito sa mga favorite ko kasi para ka ring naggulay nito ng talbos ng kamunting kahoy. Ayan, ganyan ang lasa niya at ganun din kasarap.
Kaya guys, yan yung aking lulutuin ngayon for today's ulam. Ayan, for today's ulam na
An pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolanong Biyahero Vlogs. Bicolanong Biyahero Vlogs.
Basta Bicol, Oragon.